Noong April 26, 2009, isang mabuting ina ang walang awang binaril sa harap mismo ng kanyang sanggol matapos makipag-custody swap sa kanyang dating asawa. Ang salarin ay mahinahon pang naglakad palayo na tila walang nangyari at hindi man lang nahabag na ginawa niya yon sa harap ng isang musmos na sanggol. Tunghayan natin ang dahilan kung bakit pinatay si Suzanne ng kakaibang salarin.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Heather Suzanne Allen Strube, o tatawagin nating Suzanne, ay ipinanganak noong April 20, 1984 sa USA. Ang kanyang mga magulang ay sina Buddy at Mary Allen. Si Suzanne ay may isang nakababatang kapatid na lalaki na nagngangalang Henry. Ang mga magulang ni Suzanne ay napakarelihiyoso, kaya hindi nakakagulat na makikilala ni Suzanne ang kanyang magiging asawa na si Steven Strube sa isang teenage youth group. Sila ay naging magkasintahan at kalaunan noong May 2004, silang dalawa ay kinasal. Makalipas ang 3 taon noong September 2007, ipinanganak ang kanilang anak na lalaki na pinangalanan nilang Carson. Sa pagsilang ni Carson, sadyang tuwang-tuwa si Suzanne na maging isang ina na gagawin ang lahat para mabigyan ng mas magandang buhay ang kanyang anak. Kaya naman naging mas abala siya sa pagiging isang ina habang nagtatrabaho sa family business nila na flower shop. Sa kabila ng pagiging masayahing ina at may maayos na trabaho, nagkaroon si Suzanne ng problema sa kanyang biyanang babae na si Johanna Hayes. Dahil mahilig mangialam si Johanna sa pagpapalaki ni Suzanne sa kanyang anak. Maliban dito, madalas din na pumupunta si Johanna sa flower shop upang subukang ilabas o kunin si Carson kay Suzanne, na kung saan hindi ito nagugustuhan ni Suzanne. Noong Valentine's Day ng 2008, natuklasan ni Suzanne na malamang na niloloko siya ni Steven. Ito ay nang binigyan siya ni Johanna ng resibo para sa ilang alahas na binili ni Steven, na kung saan wala namang binigay sa kanya si Steven na kahit anong alahas. Kaya dahil dito, kinausap niya ang kanyang asawa, ngunit imbis na magpaliwanag at maisaayos ang lahat, nauwi ito sa pagtatalo. Kaya nagpasya na lamang si Suzanne na makipaghiwalay at makipagdiborsyo. Sa paghihiwalay ng mag-asawa, napunta kay Suzanne ang kustodiya ng kanilang anak at maaari lamang kunin ni Steven si Carson tuwing Sabado hanggang Linggo. Dagdag pa sa nais ni Suzanne na makikipagtagpo lamang sila sa mga pampublikong lugar sa tuwing ibibigay nila si Carson sa isa't isa.
Noong 2008, nakilala ni Suzanne ang isang bagong lalaki na nagngangalang Mike Vickers at tila naging maayos ang lahat para sa kanya. Maliban dito, sina Mike at Carson ay talagang magkasundo na parang tunay na mag-ama na. Noong April 26, 2009, pumunta si Suzanne sa Target ng Snellville, Georgia upang kunin si Carson kay Steven. Dumating si Steven sakay ng kanyang minivan. Pagkatapos, ibinigay na niya si Carson kay Suzanne saka umalis. Ngunit mga bandang 6:03 ng hapon, nakatanggap ng tawag ang dispatch ng Snellville Police. Ayon sa tumawag, matapos makita nilang ibinigay ng lalaki ang bata sa isang babae, ilang minuto lang ang lumipas nang makaalis ang lalaki, nakita naman niya ang bagong isang payat na lalaki na binaril ang babae pagkatapos mahinahong naglakad palabas ng parking lot. Kaya nang dumating ang mga pulis sa pinangyarihan ng krimen, nakita nilang nakaparada ang isang maroon na Cadillac Escalade habang ang babae ay nakahandusay malapit sa pintuan ng driver's side na may tama ng baril sa ulo. Samantala, sa loob ng kotse nakaupo ang isang sanggol sa kanyang baby car seat. Sa pag-imbestiga, nakilala nila ang biktima bilang si Suzanne dahil sa driver's license nito sa kanyang pitaka na nasa loob ng kotse. Sa patuloy na pag-iimbestiga, pumasok ang mga pulis sa Target para tingnan ang surveillance footage mula sa perimeter ng shopping center. Sa surveillance footage, nakita ng pulisya ang minivan ni Steven na huminto malapit sa maroon na Escalade ni Suzanne. Ibinigay ni Steven si Carson kay Suzanne at umalis. Buhay pa si Suzanne nang umalis si Steven sa parking lot. Ngunit hindi nagtagal, pagkalakad pa lamang ni Suzanne papunta sa driver's side ng sasakyan, lumapit sa kanya ang payat na lalaki. Maliban sa footage, inilarawan din ng mga nakasaksi ang pagtatalo nina Suzanne at ng lalaki kaya parang kilala ni Suzanne ang taong ito. Batay sa paglalarawan, ang lalaki ay payat, balingkinitan at halatang nakasuot ng wig at bigote. Dagdag pa sa paglalarawan ng mga saksi na ang lalaki ay nakasuot ng button-down shirt khakis at may dalang bag. At napansin din nila na kakaiba ang lakad ng taong iyon. Samantala, matapos ang pagsisiyasat at pagtatanong, nagdala ang pulisya ng isang K9 unit upang matunton ang amoy ng salarin. Nakarating ang mga aso sa parking lot ng isang extended stay hotel. Ngunit biglang nawala ang amoy sa parking lot kaya naniniwala ang pulisya na sumakay ang salarin sa isang sasakyan na nakaparada lamang doon. Matapos ang pag-iimbestiga sa pinangyarihan ng krimen, kinausap ng pulisya si Steven at tinanong siya kung saan siya nagpunta matapos niyang ihatid ang kanyang anak.
Sabi ni Steven, dumiretso na siya umano sa bahay niya. Bagaman alam ng pulisya na hindi siya ang bumaril kay Suzanne, hindi pa rin opisyal na inalis ng mga ito si Steven bilang suspect dahil maaaring umarkila siya ng isang tao para barilin si Suzanne. Noong April 28, 2009, nakatanggap ang pulisya ng tawag mula sa isang driver ng truck na nakatira sa Extended Stay Hotel. Inilarawan niya ang kakaibang payat na lalaki na nakita ng saksi mula sa Target. Sinabi niya na nakita niya ang lalaki na nakaupo sa isang mas lumang modelong puting Ford pickup truck na may extended cab at natatanging molding sa gilid. Nakatingin umano ang lalaki sa direksyon ng shopping center na may binoculars at kumukuha ng litrato. Maliban sa nalaman ng patungkol sa sasakyan ng payat na lalaki, maraming saksi ang nais tumulong at makipagkita sa isang forensic artist para gumawa ng sketch ng lalaking payat. Samantala, matapos makausap si Steven, pumunta naman ang mga pulis sa bahay ng magulang ni Steven para ipagpatuloy ang kanilang investigasyon. Habang naroon sila, nakita nila ang isang puting Ford pickup truck tulad ng inilarawan ng driver ng truck. Tinanong ng mga pulis ang driver ng truck na nakapansin sa puting Ford pickup truck kung maaari siyang magmaneho papunta sa bahay ng magulang ni Steven upang makita kung makikilala niya ang alinman sa mga sasakyan. Pagkarating ng driver ng truck, positibo niyang kinilala ang puting Ford pickup truck bilang ginamit ng nakita niyang payat na lalaki. Batay sa mga records, ang truck ay nakarehistro sa ina ni Steven na si Johanna. Kinabukasan noong April 29, 2009, bumalik ang pulisya sa bahay ni Johanna na may dalang search warrant para sa kanyang pickup truck. Batay sa pagsusuri, ang truck ay malinaw na nalinis ng mabuti. Gayunpaman, nakakita pa rin ang mga pulis ng resibo mula sa isang fast food restaurant sa Luthersville, Georgia at isang buhok na parehong-pareho sa isang wig. Matapos ng pagsisiyasat sa truck, tinanong ng pulisya si Johanna kung nasaan siya noong April 26, 2009. Sumagot si Johanna na nasa Luthersville siya at nagtatrabaho sa bahay ng kanyang mga magulang. Pagkatapos, ipinakita niya ang isang resibo na may oras na 7:19 p.m. mula sa fast food restaurant sa Luthersville. Sa kabila ng kanyang mga alibay, gumawa ang mga pulis ng isang eksperimento. Nagmaneho sila mula sa bahay ni Johanna hanggang sa fast food restaurant. Kaya natukoy nila na maaari nga niyang mapatay si Suzanne ng mga bandang alas 6 ng hapon at nakarating sa restaurant ng 7:19 p.m. kung saan siya bumili ng ice cream, kaya nakakuha siya ng resibo para gamiting alibay. Samantala, 9 na araw pagkatapos ng pagpatay, dinala si Steven sa estasyon ng pulisya. Ipinakita sa kanya ang police sketch at surveillance footage mula sa shopping center. Tinanong siya ng pulisya kung nakikilala niya ang kanyang ina mula sa video footage na iyon. Ilang saglit, mukhang narealize ni Steven na ina nga niya iyon. Kaya tinanong ng mga pulis si Steven kung handa siyang tawagin ang kanyang ina habang nire-record nila ang tawag.
Sa tawag, narinig si Steven na nagsasabi kay Johanna na ang tao sa footage ay kamukha nito at katulad kung paano siya maglakad. Pagkatapos, nagsalita naman si Johanna ng, "So sinabi mo sa kanila na kamukha ko siya ha? Kung gayon, sa palagay ko ay pupunta sila dito upang arestuhin ako ngayong gabi." Kaya nga noong May 7, 2009, inimbitahan sa pulisya si Johanna upang sumailalim sa isang panayam. Ipinakita sa kanya ang surveillance footage. Ngunit itinanggi pa rin ni Johanna ang pagkakasangkot niya sa pagkamatay ni Suzanne. Samantala, noong June 25, 2009, kinapanayam ng pulisya si Steven Strube Sr., ang dating asawa ni Johanna. Ayon sa dating asawa na talagang naging masama ang mga bagay sa paghihiwalay nila ni Johanna. Dahil nung minsan tinutukan siya ng baril sa ulo ni Johanna. At ang baril na ginamit sa kanya ay ang Rossi 38 caliber handgun, na kung saan ang bala na ginamit sa pagpatay kay Suzanne ay kapareho sa isang Rossi 38 caliber handgun. Pagkatapos ng panayam, nakakuha mga pulis ng search warrant sa bahay ni Johanna. Sa pagkakataon na yon, natagpuan ng mga pulis ang baril na ginamit sa pagpatay. Kaya si Johanna ay inaresto at kinasuhan ng murder. Makalipas ang 2 taon matapos patayin si Suzanne, noong May 2011, nagsimula na ang kanyang paglilitis. Ayon sa prosekusyon, maingat na plinano ni Johanna ang pagpatay kay Suzanne dahil alam niya kung saan makikita sina Suzanne at Steven para gawin ang kanilang custody swap. Kaya nagdala siya ng peluka, pekeng bigote at damit at naghintay siya hanggang sa umalis si Steven sa parking lot. Pagkatapos, binaril niya si Suzanne sa harap ni Carson. Ayon kay Snellville Police Corporal Dean Boone, sinabi sa kanya ni Johanna ang patungkol sa tingin niya na hindi naging isang mabuting ina si Suzanne kay Carson. Dahil umano ibinigay ni Suzanne si Carson kay Steven na may maruming lampin nang hindi lamang isang beses kundi higit pa sa isang pagkakataon. Gayunpaman, ito ay tingin lamang ni Johanna kay Suzanne dahil hindi naman ito pinatotohanan ni Steven. Matapos ang paglilitis, noong May 27, 2011, si Johanna Hayes ay nahatulan ng kasong pagpatay. Kaya siya ay sinentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong na may posibilidad na makakuha ng parol makalipas ang 30 taon. Sa kasalukuyan, siya ay nananatiling nakakulong sa Pulaski State Prison in Hawkinsville, Georgia. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Lisel Lotarino from Saudi Riyadh, Cesar M. Pedarce from Zambales, at Janeline Gatmaitan. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Heather Suzanne Allen Strube. Ako po si G, maraming salamat.